Pasko na naman, magpatulit ang tanan. Pasko na dahan, tila ba o kailanman. Hapit na jud ang Pasko ba? Pila lang kaadlaw? December na. Mao nang karon si Jeprox, magpraktis og kanta pang Pasko kay mamasko ay nag-December na. Kini akong kantahon na na. Oh. Pasko na naman, o kaltulin ng araw. Pasko nagdaan, tila ba o kailanman. Hala! Oh. Nalagi lubi dito nagimaw-gimaw. Kisam ng lubi. Pataka ra og pangiti o nagtae-tae pag yun o. Pakuratan ko na be. Ngano pataka ra og tae-tae?
Oh, lisudan yung tubulon taoy. Dugay kay mawala sa lubot, bay.
Agay! Pataka di ka og libang-libang ha? Ah! Ay naku sa kanila!
Tawag man gud ng kalikasan ba? Di man gud mapugngan.
Dito di ka malibang sa inyo ang balay nga. Dili man ni kalibanganan diri ah. Awa na daot lang hinuon ng lubi. Wala ka do.
Unta-unta man, ning kalit ra man nagsirit. Di basta nagkalit ako ang tikod.
Ah, kalain, kahumot.
Unsa din na imong gidala-dala, Jeprox? Pakananan nagkarang iro.
Oh, pagkananan sa mong iro nga si Brownie. Practice mo ko og kanta gud pang pamasko gud.
Yotis, mamasko bay. Paban ako, be.
Nge nge nge, dili ko kabawo ni mo og ite.
Ah, wala bay, dili pa kuyog.
Sige sige, pakuyogon ti ka pero pagtiwas sa diha og libang kay imo ang lubi nagkaite-ite pa man na. Dito ra ko sa unahan paabot takloy.
Sige, sige, Jeprox. Hala, sirit na pod.
Yotis, ako lang to paabuton si Takloy, ako lang to kuyogon mamasko me. Magkasil-kasil sa kudri ah. Kasel, kasel. Ulo mo po kayo mamasko og ako ra isabay. Ako lang to kuyogon si Takloy kay mao to kong pangpaon bahalag palaigi to. Kasel! Kasel, kasel. Magtukod lang di ko og kasel ri abay kay murag lingaw man ni nga dula unya pa po kong gabi eh, mamasko. Kasel! Kasel, kasel. Tapos si Takloy nagite pa pud paabuton ra to to. Kasel!
Ay, nako yuyo bay bag-o. Ipaibog day tani ilaha. Jeprox. Oh, no. Tsak, maibog jud to ani kay wow kay na akong yuyo. Mahalon pag yun adto nako be. Ay, ah, katong mga muklo ato. Lah.
Kasel! Kasel, kasel!
Oras Jeprox dayon nagdulag balas. Mao ding dako si tiyan. Kay balas day ang ginadulaan. Ako ning duulon be.
Kasel, kasel!
Uy, Jeprox, Jeprox. Hugaw man kay ng balas.
Unya Nardo, unsay labot nimo nalingaw naman ko diri ah. Bala ka diha, kasel, kasel.
Eh, hugaw man kayo na. Mabitukon jud ka na do. Musamot og dako imong tiyan.
Nge, bahala ka diha. Wala mo ganito gibitok ka ni si Takloy gani nga patakar og kalibang to dito ah.
Asa man?
Hala oh, si Takloy day na kana nagimaw ang lubi.
Oh, mao na Nardo. Napaabot ka ni ko siya Adriano kay mag-practice mi og kanta kay mamasko mi.
Nganong mamasko day mo Jeprox? Unsa day yung gitugumag kwarta?
Ako kay katong yoyo, katong nakita na ko sa palengke, katong Spiderman. Wow kayo eh, naibog ko ako ang tiguman to. Ya, ang buto say paliton niya.
Ha? Yuyo man gitiguman? Ingani no Spiderman oh.
Hala, murag maog yun na boy. Mo man ang naa sa palengke, oh, murag giunahan ko nimo ba?
Ay kani? Hala, murag mao jud siguro ni. Kay sa palengke man ni mama gipalit. Birthday man gud nako gahapon, regalo niya sa kuha.
Ala ina ana oy, dili na pwede giunahan mo ko nimo palit ana. Mao biyan akong gitiguman, mao nang mamasko ko.
Ay gusto day kani akong dulaan. Magdula na lang tayo ta. Pahirmon ta ka unya.
Oh, sige sige. Basta kay niguman na tong dula, pairma ko ana imo ang yuyo ha.
O lagi pahirmon ta ka. Pero kana sa Takloy unsaon man nato na?
Hala, nisirit na pod.
Abiyaan na nato na oy, baho mo po nagtayo, tara na to. Sige, tara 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 tara.
Tara tara tara, dito ta lula.
Mas gito si Taklero, nagkatagbo gito pangita sa kuwa. Pero Nardo, yoyo atong dulaon.
Dili oy.
Unsa man di ay?
Eat Bulaga.
Ha? Eat Bulaga atong dulaon nga no, magidula ang tag Eat Bulaga nga naa man tay yoyo, yoyo atong dulaon.
Dili. Eat Bulaga ato ang dulaon. Unya na ta ka pahirmon ani, pagkahuman natog dula og Eat Bulaga.
Oh, sige, sige, ako yabal. Pero basta kay ug makita ka, magdula na ta og yoyo ha.
O lagi, promise, pahirmon ta ka pag makitaan ko nimo. Sige, dagan ako ha.
Sige, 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 sige.
Dagan ako.
Dirire ako ang kumbo. Eat Bulaga, nakatagong ilaga. Wala sa harap.
Ala, hala, asa mo kumutago ana bay? Ibutang sa nako akong yuyo diri bay.
Bibilang ako ng one, two, three. Nardo! Nardo! Asa ka, Nardo?
Ha, man kumutago ha. Ay, kabalo na ko. Muuli day ko balay, dili na ko mobalik para matagbaw pangita si Jeprox sa kuha. Ulit di kay kag yuyo ha. Oh, Uli na ko. La, ako ading yuyo, gibilin ra man day to sa lamisa. Balik ko na ko be.
Agay!
Saka to si Jeprox. Akong yuyo. Akong yuyo. Asa ka to si Jeprox nangita sa ako ah. Hala! Ako yuyo nawala.
Nardo, asa ka? Hala! Mao man ang yuyo ni Nardo! Mao man jud ako ang gitiguman nga yuyo. Oh, Spiderman, Spiderman!
Agay!
Wow, na ko ni Be, bahala si Drake. Wala mo po ko na interes sa tuyang dula nga Eat Bulaga. Kini mang yuyo ko ang apas. Bahala na ka diha, Nardo. <laughs> Ay, ay sa, ang pagkananan ni Brownie di ay. Ay, bahala na to. Di naman ko kailangan mag masko kay naa naman ko yuyo. Musibat ako.
Impas! Ako man day naisahan ng style ni. Abi na ako ako'y makaisa sa iya.
Si Jeprox yung nagkuha to kong yoyo ba? Wala naman juy lain. Lisod pod si Takloy, nalibang raman to. Tuon din ako silang balay. Duulon to na ako yang mama. Kuhaon to na ako akong yoyo. Oh, aw, aw, oh. Napang pagkananan sa ilang iro. Si Jeprox yun ato. Bantay lang ka, Jeprox. Hala, to arang mama ni Jeprox. Nangamuti. Tugaan ta tubi. Te, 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 kita ka Jeprox, te.
Ngano di ay, nagdala-dala man tos pakananan sa among iro. Kay masko daw to siya.
Mo siguro to yung nagkuha sa akong yoyo, tiba? Kay nagdula mong good mi ganiha. Tapos nawala po siyang pinakalit. Nawala po na akong yoyo.
Ay, ay, ni bataan ni. Ah, ako ray bahala ato. Ako iuli to'y muyoyo.
Sige te, sige te. Kay kung dili to mabalik akong yoyo. Ipapurik to jud ta to si Jeprox do. Purok chairman rabi akong papa.
O sige, kay ako ray ihatod sa inyong balay.
Kaya pong Jeprox, oy. Ganina ra ko sige paabot diri ba?
Hoy, Takloy, Takloy, Takloy! Humana ka og itin ra!
Ganina ra. Ganina ra man gani ko sige paabot diri ah.
Hala, sorry kayo, Kloy. Naam ko ko giadto dito abay, nakuha ko og yoyo.
Hala, wow lagi na mo yoyo Jeprox.
Oh, Spiderman, napalit ako sa bargainan.
Hala, dalian na kapalit oy. Ganina kay nanghagit siya pamasko, wala pa'y kwarta.
Ayaw na sige yoyo dra, Kloy, tanawan na ako ang tricks oh.
Sige daw. Bakay! Agay! Agay!
Hala, hala, sorry Takloy, wala na tuyo, nag-tricks-tricks mong ko.
Eh, gituyo dito nimo.
Oh, dara, oh, Hermes, ano ayaw nagilak-gilak. Oh, oh, oh. Oh, dara, oh, isulod sa imong kamot.
Hoy, Jeprox! Naara di ka diha!
Ha? Unsa naman pud man ano po kay sugo?
Imo mo daw gikuha ang yuyo ni Nardo.
Yoyo ma, kini.
Ipapurok baya daw ni Nardo ang nagkawat sa iyang yuyo kay purok chairman ra ba ang papa ato?
Hala. Putay. Ha?
Impas, mabasagin na na pagkuhan ni karon ba?
Nakakita mo kagad kinsa nagawin ma? Di ba si Takloy?
Oh, si Takloy. Ngano man daig si Takloy mo'y nagunit?
Di siya nagkuha ma. Gipaibog-ibog pa magali ko niya.
Hmm, dili man gud ako te.
Agay!
Lauli Jeprox, tana.
Uy, dala na takbo mo be. Tara na.
Jeprox, te, ang yoyo, nara!
<laughs> Impas, double kill. Impas gyud to si Takloy sa papa ni Nardo nga purok chairman ron. <laughs>